Hello, antayin natin si partner. Nagpagupit ng hair. Nagpagupit siya ng hair. So, nandito ako sa sasakyan. Naantay ko siya. Ayaw kong lumabas kasi ano. Uh, ayaw kong, uh, sabi niya, tingin-tingin daw ako dyan kasi merong Sundrug, tapos yung Daiso at Off House. Pero, sabay na lang kami mamaya. Kasi pagod yung pa ako. <laughs> Uh, sa anong oras na? ten. ten o'clock yung appointment niya sa ano, sa uh, paggupitan ng hair. Nagkatil. So, antayin natin siya. Dumaan kami dito sa bahay nila mother-in-law para mag-shower siya dahil katatapos niya magpagupit ng hair dahil makati daw. At andito yung pusa. Yung pusang ito is pusa ng aking sister-in-law. Wala siya ngayon, nasa work siya. Yung pusang ito, gustong-gusto niya nagpapayakap. Ang cute-cute. Tatlo silang, tatlo silang pusa dito eh. Pero yung dalawa nakatago sila. Ito lang yung ano nandito. Cute-cute ang pusang to. Gusto kong iuwi. Mega Don Quijote. Dito sa Mega Don Quijote. Yay! Yay! Dito kami sa Don Quijote.
ここは何回目？ に回目。
Don Quijote. Welcome to Don Quijote.
ここメメガだからね。
Welcome to Mega Don Quijote.
うん。同じこれ二つ。同じなの？
So,
ホワイトムスク。
うん。何から買う？
ん
何買う？エナジードリンクは？
プロテインあるじゃん。
これはこれはエクササイズ。これあるよ。二つある。これね。
マッサージガン。
そう。何かな。それもね。じゃあ何買おう。メガドンキホーテ。コーノスpala ito. Ah, Konos Sano. Konos, kokoじゃない？
んコノスだよ。
Konos Sano. Ah, Konos.
サノは全然違うよ。全然違う。
So, Konos, Konos pala, hindi Sano. Here at Mega Don Quijote dito sa Konos City.
メガ ドンキ。
Sinadya namin dito yung ano yung pabango ng car ni Lakay. Ano kayang bibilhin namin?
<laughs>
何かなあー、何これ。何これ、
ゼリー。
甘い？
うん。梅で梅。
ここは
ここにも米あるよ。
うん。ここは何がある？Ito naman yung sa ano sa uh, mga food. Ayan, ano kayang bibilhin namin?
うん。
Kasi,
おいしい。
おめでとうございます。
ああ。
ありがとうございます。
うん、これはある。買っちゃ、買っちゃったよ。
酸っぱいまだある。お母さんもらった。
ああ、いいや、また後で。
やだ。Napagod ako, girl. Napagod ako. Maghapon lakad. Punta kayo ng ano ng Mega Don Quijote. So, hindi na ako lumabas. Kasi pagod na ako. Madali mapagod yung paa ko ngayon dahil yung trabaho ko is ano, maghapon na nakatayo. So, gusto kong i-relax muna yung paa ko. So, let's go home. Let's go home. Ah, gusto kong ano, gusto kong matulog, mag-relax. So, intayin natin si si partner. Baligtad yung ano natin. White hair ko. Let's go home.